Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung ikaw ay bago sa Canada at naghahanap ka ng mga Filipino na maaari mo maging kaibigan o kahit gusto mo lamang maramdaman at maranasan ang kultura ng mga Pinoy, isa sa perpektong lugar na maaari mong puntahan ay ang establishmentong tinatawag na Java Jazz Bistro. Ito ay naiulat na pagmamayari ng professional singer at negosyanteng Filipina na si Salve Dayaw bago niya ito ipagbenta noong 2011. Ang bistro ay tinayo noong 2002 at hindi na niya mabilang ang mga Filipino na nagkaroon ng magandang experience sa lugar na yan. Isa sa mga ito ay si Maria Cecilia Loreto o mas kilala sa tawag na Maisel. Ibinahagi ni Salve na ang pagmamahal nila sa musika ang isa sa napakaraming dahilan kung bakit naging close silang dalawa, kaya kalaunan ay tinawag na siya nitong tita. Si Maria ay madalas din na makikitang kumakanta at sumasayaw sa mga events na ino-organize ni Salve. Ito ay pinanganak noong 1971 at si Maria ay mula sa isang simpleng pamilya na naninirahan sa Bulacan. Katulad ng halos karamihan ng mga Filipino, ang kanyang mga magulang ay ginawa ang lahat para maibigay ang kanilang mga pangangailangan, lalo na ang edukasyon. Nang makatapos ng pag-aaral, si Maria ay nagtrabaho at hindi nagtagal ay nakilala niya ang isang lalaki na kalaunan niyang pinakasalan. Pagkalipas ng ilang taon, sina Maria ay biniyayaan ng mga anak. Sa mga litratong ito ay makikita mong isa siyang dedicated na ina at katulad ng ibang mga nanay, ginawa niya ang lahat para mabigyan ng mga ito ng maayos na buhay. Ngunit habang lumalaki ang mga bata ay ang paglaki din ng gastusin nila mag-asawa. At napagtanto ni Maria na para maisakatuparan niya ang kanyang mga pangarap sa mga ito, bagamat mahirap ay nagdesisyon siyang mangibang bansa. Ang mga bata ay naiwan sa pangangalaga ng kanyang asawa at ibang kapamilya. Noong May 2011, ang Filipina ay dumating sa Canada at ito ay nagtrabaho bilang isang caregiver. Wala sa ulat kung merong trabaho ang kanyang asawa sa Pilipinas. Ngunit malinaw na si Maria ang naging breadwinner at nagbibigay ng halos lahat ng pangangailangan ng mga ito at ng kanilang buong pamilya. Nang ito ay makarating sa Canada, si Maria ay hindi nahirapan na mag-adjust sapagkat napapaligiran siya ng napakaraming mga Filipino. Ito ay nagkaroon ng maraming kaibigan sapagkat napakabait, approachable, madaldal, masayahin, kwela at inilarawan ay isang tunay na kaibigan si Maria. Kung ikaw ay isang OFW, alam mo ang hirap na malayo sa isang kapamilya lalo na sa iyong mga anak. Pero salamat sa teknolohiya, sa isang click mo lamang at basta meron kang access sa internet, mabilis na nitong nakakausap ang kanyang mga anak sa pamamagitan ng video call. Bagamat madalas siyang hindi kasama ng mga bata sa graduation o kahit sa simpleng mga milestone ng mga ito sa buhay, Sinigurado naman ng asawa ni Maria na ma-appreciate ng mga ito ang ginagawa ng kanilang ina at ang paglayo nito at pagtatrabaho sa Canada, lahat yon ay para sa kanila. Nang magsimula na siyang kumita ay lagi nagpapadala si Maria sa kanyang pamilya. Ito ay nagsimula sa 12,000 pesos hanggang umabot na sa halos 100,000 piso kada buwan. Lagi kong sinasabi at hindi ako titigil na sabihin na ang buhay ng isang OFW ay hindi madali. Kung sa isip ng iba ay giginhawa na ang buhay ng mga ito sa Pilipinas, ang hindi naman nila alam ay ang sakripisyo, paghihirap at ginagawa ng mga ito para lamang merong maipadalang pera sa kanila. Ganyan na ganyan ang naramdaman ni Maria, ngunit para dito ay papasaan ba at magbubunga din ang kanyang mga sakripisyo. Sa kanyang matagal na pagtitiyaga ay natupad din ang kanyang pangarap. Hindi malinaw kung anong taon ba talaga saktong dumating ang kanyang pamilya sa Canada. Merong nagsasabi na 2018, meron ding report na 2019, pero kahit ano paman ang taon, malinaw naman na naging proud si Maria nang makasama na niya ang mga ito sa wakas. Mula New Westminster, ito ay lumipat sa Vancouver pero kalaunan ay bumalik din siya sa New Westminster dahil doon siya nakakuha ng trabaho. Ngunit ang isang dekadang pagpapagod ng 49 na taong gulang ay hindi na niya matatamasa pa sapagkat makikita mo sa litratong ito na siya ay magiging biktima ng isang karumal-dumal na krimen. Para sa mga taong tulad ko na isang fur mom, marahil masaya ka na meron kang malapit na park na maaaring puntahan ng iyong aso. Sa mga taong nakatira sa distritong ito, ang Burnaby's Green Tree Village Park ay isang perpektong lugar hindi lamang para sa kanilang fur babies, pero perpekto din ito para sa mga nanay na gustong ubusin ang energy ng kanilang mga supling dahil makakakita ka dyan ng playground. Kung ikaw ay ang tipo ng tao na gusto lamang makalanghap ng sariwang hangin, ay perpekto din yan para sa iyo. Pero noong umaga ng March 18, 2021, ang mga residente ay hindi nagamit ang park dahil makikita mong ang lugar ay pinapalibutan ng tape. Nagdatingan din sa lugar na yan ang ilang mga police officers, homicide unit, pati ang presensya ng coroner ay makikita din. Kaya alam mo na kung anuman ang nakita nila ay hindi maganda. Maya-maya pa ay dumating naman sa park ang mga Filipinong ito na emosyonal sapagkat malakas ang kanilang paniniwala na ang nakita ng mga otoridad ay ang kaibigan nila. Bago matapos ang araw na yon, ang hepe ng pulis ay kinumpirma na meron silang nakitang bangkay at ito ay kalaunang kinilala na sa 49 na taong gulang na Filipina na si Maria Cecilia Loreto na nooy 4 na araw na palang nawawala. Ang mga taong nakakilala dito ay hindi maintindihan kung bakit ito nangyari sa kanilang masipag at mabait na kaibigan. Habang pinoproseso ang bangkay, ang mga otoridad ay tumangging magbigay ng anumang impormasyon para hindi mabulilyaso ang investigasyon. Ngunit nilinaw ng mga ito na ang nangyari kay Maria ay hindi kagagawan ng anumang gang.
Ngunit kahit anong pagtatangka nilang pigilan ang mga reporters na hindi makakuha ng detalye tungkol sa kaso, ang mga taong nakakilala sa biktima naman ang nagsiwalat ng mga impormasyon dahil nagulat sila nang arestuhin ng mga otoridad ang 21 taong gulang na lalaking ito na si Carlo Castillo Tobias na isang Filipino din. Kung ang publiko ay nagulat sa nangyari ay hindi naman sila handa nang lumabas ang ulat na ito ay meron palang kasabwat at ang taong yun ay malapit at kakilala ni Maria. At para maintindihan mo ang punot dulo ng krimen na ito, ay kailangan nating siyasatin ang personal na buhay ng biktima. Pagkalipas ng ilang taon ng pagtatrabaho ni Maria sa Canada ay naisip nito na kahit nasa Pilipinas ang halos lahat ng kanilang mga kamag-anak at kapamilya ay mas magiging maayos naman ang buhay ng kanyang mga anak kung ang mga ito ay maninirahan din sa Canada kasama siya. Si Maria ay ang tipo ng tao na hindi lamang puro pangarap. Gamit ang diskarte, sabayan pa ng lakas ng loob at galing niya sa time management, ang Filipina ay nagdesisyon na bumalik sa eskwelahan. Tuwing umaga, ito ay abala sa kanyang trabaho at pag sumapit na ang gabi, ay nag-aaral naman ito para maging dental assistant. Ngunit hindi lamang puro trabaho at pag-aaral si Maria. Kung ito ay hindi nakikipag-usap sa kanyang mga anak, ito ay makikitang kasama ang ibang mga Pinoy para naman mag-unwind pagkatapos ng abala at nakakapagod niyang araw. Si Maria ay mahilig sa pagkanta at makikita mo sa litrato na ito na kahit malayo siya sa kanyang babaeng anak, ay naging malaki ang impluwensya nito sapagkat naging musically inclined ang bata habang ito ay lumalaki. Ito ay nahilig sa gitara pati pagkanta. Nang ito ay makagraduate at nakaipon ng sapat na pera, si Maria ay umuwi din ng Pilipinas. At katulad ng ibang mga OFWs na namiss ang bansa, dinala nito ang kanyang mga mahal sa buhay sa iba't ibang lugar. Nagawa rin niyang madala ang kanyang ina sa Canada para bumisita para maranasan naman nito ang buhay doon. Nang siya ay maging Canadian citizen, merong maayos na trabaho at kita, ay mabilis na pinroseso ni Maria ang papeles ng kanyang mag-aama. Hindi naging madali ang proseso kaya para hindi mainip, ipinagpatuloy ng kanyang mga anak ang kanilang buhay at ganun din ang ginawa ni Maria. Kung ito ay wala sa trabaho ay makikita mo ito na nag-unwind kasama ang kanyang mga kaibigan sa bar dahil gustong-gusto talaga nito ang pagkanta. Aktibo din itong miyembro ng dance troupe na Banga o Banga Beautiful Philippine Street Cultural Dance in honor of the Santo Niño. Volunteer performer din ito sa Surrey Philippine Independence Day Society at sa dami niyang ginagawa ay talagang hindi ito nakakadama ng kainipan. Pagkalipas ng mahabang paghihintay ay nakuha na niya ang kanyang mag-aama. Ang mga ito ay lubos ang pasasalamat sapagkat dahil sa sakripisyo nito ay habang buhay nang mababago ang kanilang buhay.
Ang mga ito ay masaya, ang mga magulang ni Maria ay proud sa kanya at ang mga taong nakakakilala dito ay talagang humanga sa galing at diskarte ng Pinay. Sa isip ng mga ito ay talagang magiging maayos na ang buhay ni na Maria dahil wala na ang mga ito magiging problema sapagkat sila ay sama-sama na sa Canada. Magkaroon man ng problema ay mabilis nila yung maaayos dahil malapit lamang sa isa't isa. Ngunit sa pagdaan ng panahon ay hindi yun mangyayari. Kung ikaw ay ang tipo ng tao na laging nakatutok sa pinansyal na aspeto ay sana magbago ang isip mo pagkatapos ng video na ito. Kung mapapatanong ka kung ano pa ba ang poproblemahin ng mga ito o ni Maria sa buhay kung sila ay matagumpay na at kasama na niya ang kanyang pamilya sa Canada, ay gusto kong tingnan mo ang litratong ito. Nang maaprubahan na ang visa ng kanyang mga anak, ang mga ito ay hindi na bata. Ang mga ito ay parehong mahigit 10 taong gulang na. Ibig sabihin, sa loob na mahigit isang dekada, kahit siya ay merong matatawag na maayos na relasyon sa mga ito, maaaring alam niya ang paboritong kulay, pagkain, damit ng mga ito at iba pang bagay. Hindi naman lubos ang alam ni Maria kung ano ang nagpapagalit o nagtitrigger sa mga ito na madalas alam ng isang magulang na laging kasama ang mga bata. Ito ang isang realidad at katotohanan na mahirap tanggapin ng isang OFW na magulang. Kahit madalas pa silang mag-usap sa video call at sinasabi ng mga bata kung ano ang nangyari sa kanilang buong araw, by the end of the day, kadalasan ng mga ito ay hindi pa rin lagay ang loob na sabihin kung ano ba talaga ang kanilang nararamdaman sapagkat maaaring una, ayaw nilang maabala ang pagod na pagod na si Maria at ang pangalawa, ang relasyon nila dito ay hindi ganun ka-close dahil na rin sa hindi naman nila ito matagal na nakasama sa iisang bubong. Sigurado ako na ang issue na yan ay alam na alam ni Maria. Kaya nang ang kanyang mga anak ay dumating sa Canada ay ginawa niya ang lahat, hindi lamang para maging close sa mga ito, ngunit ipinakita niya ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagtatrabaho pa ng mas matagal. Ang kanyang mga anak na parehong mahilig sa musika at gumagamit ng mga instruments ay ipinadala niya sa music class para mahulma pa ang talento ng mga ito. Pagkadating na pagkadating ng pamilya ni Maria sa Canada ay ginawa nito ang lahat para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga ito at minsan ay mas higit pa. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Ang pagkakaroon ng maraming tao sa iisang apartment, sabayan mo pa ng pagdami ng kanyang pakakainin, tuition fee ng mga bata at iba pang mga bagay, kinailangan ni Maria na magdoble kayod sapagkat kahit dolyar nga ang kanyang kinikita, ay dolyares din ang dapat niyang gastusin. Kaya para maging sapat at maging maayos ang kanilang pamumuhay, ang 49 na taong gulang ay pinagsabay-sabay na naman muli ang pagtatrabaho.
Bagamat mahirap ang nakaatag na mga responsibilidad sa kanya ay katulad ng dati niyang ginagawa para makasurvive, kasabay ng dasal, si Maria ay laging makikita na kasama ang kanyang mga kaibigan. Kung tatanungin mo ang lahat ng mga ito, lahat sila ay magkakasundo ni si Maria ay isa sa pinakamabait na taong nakilala nila. Kung ang ilang OFW ay ilag o umiiwas na makipagkaibigan sa kapwa nila Filipino sa ibang bansa dahil sa dami ng mga issue, kaplastikan, pataasan ng ihi, payabangan, katrayduran ay para sa kanila, ibahin mo si Maria. Ito ay naiulat na isang totoong kaibigan at ang ngiti nito sa mga litrato ay walang bahid na pagkukunwari dahil talagang masayahin ito. Pero ang hindi nila alam at mga tao na nakakakita sa mala picture perfect na litrato ng pamilyang Loreto ay hindi naman pala yun totoo. Base sa ulat, pagkalipas ng ilang taon na pananatili ng mga anak ni Maria sa Canada, ang mga ito ay hindi nahirapang maka-adjust tulad niya. Sapagkat ang mga ito ay napapaligiran ng napakaraming mga Pinoy, lalo na at si Maria ay talagang aktibo sa bawat aktibidades na ginagawa ng mga ito sa Filipino community. Bukod sa pag-aaral, ang mga anak nito ay mas lalo pang pinag-ibayo ang kanilang mga talento sa musika. Ngunit sa kabila pala na magagandang grado at maayos na pakitungo ng mga ito sa kanya, sa sobrang abala niya sa kanyang trabaho para may maipambayad sa kanilang tuition fee, may maipambili ng mga pagkain at pera na pambayad sa renta, ay hindi na napapansin ni Maria na ang 15 taong gulang niyang anak na dalagang babae ay pinag-iinteresa na pala ng 21 taong gulang na si Tobias. Sa kadahilanan na menor de edad ang anak ni Maria, ang judge ay pinagbawalan ng media na banggitin ang pangalan nito. Kaya para sa documentary na ito ay tawagan na lamang natin siyang Christine. Nang mabasa ko ang report tungkol dito, hindi lamang 6 na taong agwat sa kanilang edad ang napansin ko. Pero ang nakakaalarma ay kahit minor si Christine ay hindi yon nakapigil kay Tobias. Ginawa nito ang lahat para mapalapit sa dalaga. Gamit ang kanyang karanasan sa pambibilog ng ulo ng mga babae, si Tobias ay gumamit ng matatamis na salita. Kaya si Christine na wala pang gaanong karanasan sa buhay lalo na sa pag-ibig ay mabilis na nahulog dito. Katulad ng ibang mga kabataan na nagdaan sa high school, si Christine ay kinilig sa bawat matatamis at magagandang salita na sinasabi sa kanya ni Tobias. Sa kadahilanan na mas madami na itong karanasan at napuntahang lugar, hinangaan niya ito at para sa dalaga, si Tobias ay perpektong lalaki para sa kanya. Kaya hindi nagtagal, ang dalawa ay naging opisyal na magkarelasyon. Nang malaman ni Maria ang namamagitan sa dalawa ay hindi niya ito sinang-ayunan. At maaaring ang isa sa kanyang dahilan ay kung nagtatalik na ang mga ito ay iligal ang ginagawa ni Tobias at maaari siyang kasuhan. Dahil sa website mismo ng gobyerno doon, pwede ka lamang makipagtalik sa 14 o 15 taong gulang kung ikaw ay ng 5 taon dito. Kaya kahit pagbali-baliktarin natin ang sitwasyon, bagamat sa paningin na Christine at Tobias na pagmamahal na ang kanilang nararamdaman, ay iligal naman ang kanilang ginagawa at may posibilidad na makulong ang binata kung sakaling magsumbong sa mga otoridad si Maria. Ngunit hindi yan ginawa ng Pinay dahil marahil ay ayaw niyang mapahamak ito. Kaya ginawa na lamang niya ang tanging paraan na alam niya, ang kausapin na masinsinan ang kanyang anak. Pero kahit anong pakiusap niya dito, ang dalawa ay hindi naghiwalay. Kaya bukod sa hirap at stress niyang nararanasan para mabigyan ito ng pagkain na makakain at bubong na matitirhan sa Canada, ang pag-uugali at pagiging sutil ni Christine ay mas lalo pang nakadagdag sa pasakit ni Maria. Bagamat hindi niya mabago ang isip nito, ipinagpatuloy pa rin ng Pinay ang pagtatrabaho at ang nagpapabago lamang ng kanyang mood ay ang kanyang mga kaibigan na lagi niyang napagsasabihan ng kanyang mga problema sa buhay. Ang nakikita mong video ay ang footage na kinuha ng isa sa mga kaibigan ni Maria nang sumapit ang ika-49 nitong kaarawan. Ang iba ay lumipad pa mula sa ibang mga lugar at ang ilan naman ay bumiyahe ng ilang oras para masorpresa lamang ito na nagpapatunay na isa si Maria sa mga taong pinapahalagahan nila dahil sobrang kabaitan at magandang pag-uugali nito. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ang kanilang tawanan, walang katapusan na kasiyahan at mga ganitong okasyon kasama si Maria ay hindi na pala mauulit. Noong March 17, 2021, ang post na ito ay sunod-sunod na isinare ng mga kaibigan ni Maria dahil ni isa sa kanila ay hindi makontak ang Pinay. Sa post ay nakalagay na ito ay huling nakita sakay ng Honda Civic at gamit ang sasakyan na yan ay inihatid ni Maria ang kaibigan nito. Pero yun na ang huling beses itong nakitang buhay. Sa loob ng ilang araw ay hindi sila magkandaugaga sa kahahanap dito hanggang noong 2:00 na madaling araw noong March 21. Base sa ulat, isang tao na nooy nasa Burnaby Park ang napansin na may sunog sa bahaging ito. Sa kadahilanan na madilim ang lugar, sa halip na lapitan ay mas minabuti nitong tumawag na lamang ng bumbero dahil ang mga ito ang eksperto pagdating sa pag-apula ng apoy. Ngunit ang hindi alam ng taong yun, ang in-report pala niya ay hindi lamang simpleng sunog. Ang mga otoridad ay binahagi sa media na ang medical examiner ay kinumpirma na isang sunog na bangkay ng babae ang tumambad sa kanila at hindi matinding init ang pumatay dito, kundi bago ito silaban, ang biktima ay sinaksak ng maraming beses na agad nitong ikinamatay. Nang maaresto noong March 24 ang hinihinalang salarin, ito ay sinampahan ng first-degree murder at pambababoy sa bangkay ng biktima. Kasunod nun ay dinampot din ng mga otoridad si Christine. Walang nangyaring trial dahil si Tobias ay nagplead ng guilty. Kapalit ng pag-ako nito na may kinalaman siya sa pagpatay kay Maria, ay tinanggap din nito ang anumang parusa na ipapataw sa kanya.
Ang prosecutor ay masaya dahil hindi na nila kailangang maghintay pa sa mahabang proseso ng trial. Katulad ng kanyang pangako ay ibinaba nito ang kaso sa manslaughter na lamang. At kapag ibinaba ang kaso, alam mo na ang parusa ay bababa din. Kasabay ng pag-ako nito sa responsibilidad ay inamin din ni Tobias kung ano ba talaga ang nangyari noong gabi ng March 17 kung kailan naiulat na nawala si Maria. Sa sinumpaan nitong salaysay ay sinabi niya na ang pasimuno ng lahat at gusto talagang pumatay sa biktima ay ang sarili nitong anak na si Christine sapagkat hindi ito boto sa kanilang pagmamahalan. Kaya nang si Maria ay makauwi mula sa nakakapagod nitong trabaho sa superstore ay inabangan nila ito sa pintuan pa lamang. Pagkapasok ng biktima ay sinuntok niya ito ng malakas na naging dahilan kung bakit ito nawala ng malay. Ang dalaga ay mabilis na pumunta sa kusina, kumuha ng kutsilyo at inundayan ng saksak ang sarili niyang ina. Itinanggi ni Tobias na ni isang beses ay hindi niya sinaksak ang biktima dahil ang tanging partisipasyon niya lamang ay di umanong nang sinuntok niya si Maria. Tapos binalot nila ito ng kumot at tape at saka nila dinala ang bangkay sa Burnaby Park na kalaunan nilang sinilaban ito na parang isang basura. Ang mga detalyeng sinasabi ko sa iyo tungkol kay Christine ay hindi masyadong alam ng publiko dahil na rin sa publication ban. Pero hindi nila napigilan ang mga tao na malapit sa pamilyang Loreto na sabihin sa publiko kung sino ang totoong mastermind at salarin sa nangyari. Nang kumalat ang balita, ang publiko at kahit ako ay hindi makapaniwala na kayang saksakin paulit-ulit ni Christine ang babae na nagsilang, nag-aruga, pumrotekta at tanging tao na nagmahal sa kanya ng mas higit pa sa sarili nitong buhay. Kung lagi kang nanonood ng palabas na forensics ay marahil alam mo na ang pagsaksak sa isang tao ay personal, na nangangahulugan lamang na ang galit na naramdaman ni Christine sa kanyang ina ay matindi at talagang malalim, sa punto na gusto na niya itong mawala sa mundo. Bukod sa revelasyon na sariling anak ni Maria ang pumatay sa kanya, meron ding mga tao nagkakalat ng impormasyon na kaya gano'n na lamang ang galit ni Christine sa kanyang ina ay sa kadahilanan na ito ay di umano'y nagdadalang tao, na nangangahulugan lamang na kung ipagpapatuloy ni Maria ang pangingialam sa relasyon nila ni Tobias ay maaaring hindi lamang mawala ang nobyo niya pero pati ang sanggol sa sinapupunan nito. Kung totoo man ang revelasyon na nagdadalang tao talaga si Christine, bagamat hindi si Tobias ang sumaksak sa biktima, may pananagutan pa rin siya dahil sa halip na pigilan ang kanyang nobya sa plano nitong pagpatay kay Maria, ay sinang-ayunan pa nito ang mga desisyon nito sa buhay, kahit hamak na mas matanda siya kay Christine ng 6 na taon.
Should be missed.
Oh, jolly. She's a jolly person. She's kind, so sweet.
Okay.
So when I heard about the news, I got shocked. You would always see her smile. She's definitely a loss, a great loss to all of us, her friends, and especially to Filipino community.
Sa kadahilanan na walang criminal record si Tobias at umamin ito sa kanyang partisipasyon sa krimen, ang hukom ay pinarusahan lamang ito ng 8 taon sa kasong manslaughter at 2 taon sa pagtulong nito sa pagdispatsa at pagsunog sa bangkay ng biktima. Ngunit 8 taon at kalahati na lamang itong makukulong dahil nakakulong na ito na mahigit 1 taon at kalahati. Depende kung siya ay magbabago, si Tobias ay maaaring mag-apply ng parol sa taong 2031. Wala namang nakakaalam sa sinapit ni Christine dahil sa publication ban sa kanyang court records. Depende sa resulta ng pagsusuri kung ang mga eksperto ay sasabihin na ito ay pwedeng malitis bilang isang adult o matanda, may posibilidad na siya ay makulong habang buhay. Nakadepende din sa sasabihin ng mga eksperto kung siya ay bibigyan ng parol pagkalipas ng 25 years. Kung siya naman ay lilitisin bilang isang juvenile, depende sa galing ng kanyang abogado ay maaari itong makulong na hindi lalagpas ng isang dekada. Pero kahit ano pa man ang maging resulta ng kaso niya, malinaw na hindi lamang buhay nila ni Tobias ang nasira. Pero pati sa kanyang ina at kung totoo na siya nga ay nagdadalang tao, ay pati ang buhay ng walang kamalay-malay na sanggol.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.